A day in my life ito sa aking kubo. Happy New Year mga kahanap. At sana po itong taon natin ito ay, this 2024 ay maging masaya tayo, maging maayos, walang magkakasakit. At kung ano man yung mga kahilingan natin, sana ngayong taon matupad na. Nakakatuwa lang na nung nakaraang 2023, ang bilis lang ng taon, no? Nakakatuwa lang nung nakaraang 2023, napakaraming pagsubok ang binigay sa atin ni Lord, pero kinaya natin. Di ba nakaka-proud yung sarili natin kasi kahit gaano kahirap, kahit gaano kagulo, kahit nasa point na tayo ng pagsuko, hindi pa rin tayo bumibitaw kasi nga matapang tayo at patuloy pa rin tayong lumalaban. So ito ang kauna-unahang upload ko, A day in my life sa aking kubo ng paglilinis guys. At sisipagan ko na talaga this 2024 kasi marami akong gustong i-achieve sa <laughs> buhay ko. At sana po ay ma-achieve ko ngayon. Sasamahan din syempre natin ng sipag. Shoutout nga pala po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dito sa Facebook page ko. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe nyo na po ang Hannah Dalagang Probinsyana sa aking YouTube channel. Meron po akong YouTube channel po. Search nyo na lang po Hannah Dalagang Probinsyana. Nakakatawa lang na napakaraming nangyari at na kahit gano'ng karami yung naging problema natin, dito pa rin tayo guys. Namamayagpag, <laughs> nakatayo pa rin, lumalaban pa rin sa buhay. At ayan, tayo ay nagliligpit na hinigaan natin. Siyempre, nagising ako ng mga alas 6 kasi guys, medyo masama yung pakiramdam ko. Gawa ng sipon at ubo ko. Pero nakapagpa-check up na ako at iniinuman ko na ng gamot. Kasi matagal-tagal na rin ako nagkasipon. Alam nyo ba, natatawa ako sa mga unan ko na nilalagay dito sa punda ko. Tignan nyo naman, di ba? Sobrang laki ng punda pero ang liit ng mga unan na ilalagay ko kasi wala pa naman akong wala pa naman akong unan na malalaki talaga na magsusuwak dyan sa mga pundang ginagamit ko. Anyway guys, apakaingay naman ng manok po dito. Kaya po ganyan ang itsura ko kasi kumakanta-kanta po ako niyan. Binuksan ko po yung TV para kumanta. Kanta-kanta, gayon. So, ayan, nagliligpit lang tayo mga kahanap kasi kailangan nating magligpit syempre ng ating hinigaan. Kasi tayo din naman ang humiga dito kaya tayo din ang magliligpit, di ba? Pero may mga panahon na tinatamad akong ligpitin yung hinigaan ko guys kasi ewan ko lang, tinatamad lang ako. At ayan guys, tutupi naman tayo ng kumot. Shoutout pala po kay ate na nakapamasko ulit po ako ng amag. Achoo!
Ah, diba? Ang ingay ng manok. Parang gusto na ata ng manok siya na siya nang mag-voice over ng aking vlog. So, ayan. Tayo ay nagtutupi-tupi lang guys. Tutupi ng ating mga ginamit na kumot. So, after nito, pupunta naman tayo sa kubo, sa Camp Kahanap. Tara, tayo naman po ay mag-asikaso ng mga trabahador natin doon. Trabahador, ikaw pala si Madam Hannah. Yan. Para po, dahil meron po tayong pinagpapatambak po tayo na lupa doon sa ating Camp Kahanap para po magpantay na at gamit na rin natin siya. So, after ko naman pong magtupi, ina-arrange ko lang din naman yung mga gamit dito. Kagaya ng mga panghaplas sa tuhod, nating masakit, lagi nang sumakit. At syempre, yung iba pang gamit natin, charger, gayaan. Tsaka marami akong stock ng tubig sa taas mga kahanap. Kasi nagigising ako ng madaling araw para uminom ng tubig. Kaya may tubig ako dito. Tapos yung pink na yan ay arenola yan guys. Kasi nakakatamad pong mag-akyat panaog dito sa ating kubo na napakataas. Inisip ko kasi baka maalimpungatan ako pag imagine ko ay pantay lang. Tapos nalaglag ako sa'yo, charis. Tapos nalaglag pala ako sa hagdan na pala yun mga kahanap. Mataas kasi itong ating kubo mga kahanap. Kaya hindi ako dito masyado nagpapakita mga bata nang wala ako. Tsaka hindi ko rin ito pinapatambayan sa mga bata kasi ito nga po ay higaan ko, tulugan ko. Napakaalikabok nga ito kasi nga mga kahanap. Nasa tabing kalsada po ito nakatayo kaya ang alikabok masyado. Pero alam mo, palagi-lagi ko naman pong pinupunasan ng basa. Pagkakaligpit ko, bago ako matulog. May vacuum kasi ako nabili guys. 162 lang ata ang bili ko dyan. Pero ang galing niya makasipsip. Yan, diba? Oh. Oh, diba? Para akong uto. Hinihigop niya guys yung mga alikabok at mga sama ng loob ko. <laughs> Joke lang. So, after na nating maglinis sa taas, syempre, tayo naman po ay bababa para iba naman po yung ating linisin. Yan. Tayo ay bababa ng kubo para maglinis naman sa baba. At ayan. Then, diba? Perfect. Nalinis na ang ating higaan. At yung pinalitan ko nga pala siya ng cover kagabi kasi nga madumi na po siya. At syempre, isasara lang natin yung taas. Tapos sa baba naman po tayo maglilinis. At tapos guys, pagkatapos po nating ilak sa taas, syempre bababa tayo ng hagdan, diba? Obvious naman, diba, na mababa tayo ng hagdan. Yan, kasama ko na yung charger ko, na wireless charger. Kasi alam niyo naman itong cellphone ko na hindi na siya masaksakan ng charger. Kaya pinapatong ko na lang, buti na lang talaga guys, meron ganito. At ayan, pagkatapos kong magbaba, nagwalis ako sa tagiliran kasi nung mga nakaraang araw, nung magpapasko at magbabagong taon, maraming nangyari sa kubo, maraming kaganapan, nag-reunion kami ng mga kabatch ko ng elementary, nagpakumpil ako, nag-inuman yung mga Pinsan ko dito, mga kapatid ko, nag-inom sila. Tapos kami magkakaibigan, nag-inom kami. Kami yung pinakalas na nag-inom. Sabi ko, this 2024, <laughs> hindi na ako mag-iinom. Tama na. Tama na po. Pero hindi naman ako lasinggera to the point na araw-araw ako nag-iinom. Nag-iinom lang naman ako. Tapos ang inom ko lang naman mga kahanap ay konti-konti lang. Diba? Konti-konti lang. Tsaka pag di na kaya, tigil na. So after ko magwalis niyan mga kahanap, naligo na rin ako diretso niyan. Kasi nga po, meron ako niyang buwan ng dalaw. So, ito lamang po ang aking vlog. See you in my next vlog mga kahanap. Thank you for watching. Mag-iingat po tayong lahat. Babush! Mwah.